Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At balik topic tayo, ano, ang tatlong sign na nagtataksil na ang isang babae. Ang unang sign natin, mga kasawi, is nagbabago ang kanilang pag-uugali. For example, mga kasawi, ang asawa ninyo ay mahaba ang pasyensya. Lalong-lalo nito, malambing ito, tapos napakahaba ng care niya sa'yo, yung pag-aalaga niya sa'yo, sobra-sobra. Pero kapag once ang isang babae ay nabago ng lahat, mga kasawi, ibig sabihin magtaka ka na. Isa yan sa mga sign na nagsisimula na na magtaksil sa'yo ang isang babae. Kasi hindi naman nagbabago ang pag-uugali ng isang babae kung wala itong rason, kung hindi ito nagtataksil sa inyong mga kalalakihan. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign, mga kasawi, is madalas sa labas versus sa bahay mo. Ayan. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag ka eto ay nagtataksil, mas gusto nila na sa labas sila kumpara na magstay sa tahanan nyo. Kung dati grabe sila, hindi na makaalis-alis ng bahay ninyo, halos doon lang umaga, gabi, tanghali, nakokontento ang inyong mga misis or jowa ninyo na nag-stay lang sa bahay ninyo. Pero kapag once na eto ay nagloko na, mga kasawi, madalas hindi mo na ito nakikita sa taong bahay, kundi doon na sa labas, mga kasawi. Laging hangout ang kanyang barkada, kaibigan niya, kahit saan sumasama ito para naman naging malaya siya kung sino yung mga sinasamahan niyang tao, lalong-lalo na yung tao na nagiging kalaguyo niya na, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign, mga kasawi. Ang pangatlong sign, mga kasawi, is laging nagpapaganda or nagpapasexy. Alam nyo ba ang mga babae, kapag ka once na eto ay may boyfriend na, may asawa na, kung dati ay palaayos naman talaga ito, walang problema. Pero kung asawa ninyo ay hindi ito madalas nag-aayos, hindi madalas nagsasalamin, hindi ito nagpapasexy or nagpapaganda dahil nakokontento na siya kung ano ang kanyang figure sa kanyang sarili. Pero kapag once na ito ay biglang nagbago, mga kasawi, na talagang halos minuminuto tumitingin sa salamin. Ayan, nagpapaganda, nagpapasexy, lahat ginagawa, nagpapabango, aba naman, mga kasawi, magtaka ka na kasi nag-uumpisa na na nagtataksil ang isang babae sa'yo. Kapag ka eto ay hindi niya madalas na ginagawa, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yan. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga kalalakihan, kung ang misis nyo or jowa nyo, isa, dalawa, tatlo ay taglay neto, ibig sabihin, Mag-research ka na, unti mo nang kakausapin ang iyong asawa or jowa na merong pagbabago para sa kanya. Or minsan wala namang masama na magpaganda sa mga asawa natin kumpara lang talaga sa mga mister natin. Ang masama lang talaga ay kung nakikita mo na nagpapaganda at nagpapasexy siya sa ibang tao at hindi na sa'yo. At lahat ay nagbabago para sa kanya. Lahat nagbabago ang kanyang inuugali at kinikilos, mga kasawi. Tanungin mo na yung asawa mo. Baka meron talaga ito or nag-uumpisa na na nagtataksil ang iyong asawa para naman mas maaga pa lang ay malalaman mo na ang katotohanan para mas maganda, hindi ka na masaktan ng husto at magpakatanga dyan sa asawa or jowa mo, mga kasawi. Yan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.